Sus, grabe, ang lakas ng hangin. Oh my God. Diyos ko, grabe, ang lakas ng hangin dito sa third floor langga. Ang taas kasi natin dito kaya, ayan oh, taas natin dito oh. Ang lakas ng hangin, grabe, parating na yung bagyo. Ayan, good morning sa mga kaplantita ko dyan na nag-aalala sa kanilang mga tanim. Kawawa yung mga tanim natin dito sa third floor. O pag lumakas yung hangin, sana hindi ito matangay. Ayan, ang lakas ng hangin, grabe. Ang ating malunggay parang mababali na. Ayan, oh, lakas. Ang taas pa naman yung aking ano, ang aking komatsuna dyan sa taas, mataas yan. Sana matibay yung aking mga ano, patungan ng aking mga paso na ito. Ayan, mag-harvest tayo ng ano, ng komatsuna ngayon. Harvestin na natin yung ibang komatsuna. Ayan, sarap nito langga oh. Habang hindi pa ano, umuulan. Malakas lang yung hangin. Ayan, lakas ng hangin. Yung aking mga bagong tanim dito oh. Ayan. Sayang yung aking mga tanim dito pag masira ito sa ano, bagyo. Buti yung ating komatsuna dyan. Ayan, paano na yan, pa-harvest na. Yan, pwede na siyang harvestin. Ayan oh. Yung dahon ng ating ano, sibuyas. Ayan no, nababali na siya sa hangin. Kanina ang lakas-lakas ng hangin eh. Pero parating na daw yung ano, bagyo. Kaya walang pasok ngayon, holiday. Yan yung ating mga bagong tanim dyan. Yan yung ating tanim na ano oh. Ang tanim nating mga red lettuce. Yan yung iba dito, huli na itong naitanim. Nandito. Yung mga pichay natin, ayan, mag-harvest na rin tayo dito kasi Baka mamaya matangay ito. Hindi naman siguro sobrang lakas. Magtatali tayo. Tatalian ko yung ano, yung mga paso ko doon sa dulo. Ito, ipaayos ko to mamaya, itong mga patungan ng aking mga tanim dito. Grabe, lakas ng hangin, oh. Yung aking net, itinali ko muna siya ng ganyan. So ngayon, ibabalik ko, i-ano ko siya. Ayan, kasi nakalukot yan. I-ano ko na siya, ibuklat ko na siya para protection dito sa mga tanim. Yan, mag-harvest tayo dyan ng ano, ito, magluluto tayo ngayon. Sarap. Grabe yung komatsuna natin langga, oh. Taba, oh. Ang ganda, grabe. Ang sarap niyan sa nilaga. Maglalaga tayo ng ano, panga ng baboy. Yan ang isahog natin, yung ating komatsuna. Tara at mag-harvest tayo. Ang ating nilagang panga ng baboy. Ayan. Ayan, hindi tayo nakapag-harvest pa ng ating komatsuna kasi grabe ang lakas ng hangin. <laughs> Umulan. Kaya maya-maya, mag-harvest na tayo doon ng ating komatsuna. So, ang inuna ko muna, itong ating nilaga na panga ng baboy. Ayan oh, ang dami kong kahoy ha. Yung ibang kahoy, ayan, isinilong ko dito dahil basa oh, basa sila. Lakas ng ulan kanina. Yung dito banda, hindi naman sila nabasa. Ayan oh. Dami ating kahoy dito langga oh. Ayan. Ganda yung mga kahoy natin na to. Matitibay. Masarap yung ano, isugnod. Kasi ano siya, matigas na kahoy. Ayun dito, hindi gaanong matigas yung kahoy na to. Masarap talaga pag meron tayong ano, lutuan ng kahoy kasi pag naglalaga tayo, ayan, basta na lang tayo maglaga, hindi tayo problemado sa ano natin, sa ating gas. Mahal kaya ng gas. Kaya pag halimbawa nilaga or yung mga medyo matagal nating lutuin, dito ako nagluluto talaga sa kahoy. Ayan, masipag ako magluto sa kahoy. Siyempre, galing tayo sa <laughs> mahirap. <laughs> Galing tayo sa probinsya. Ayan. Papalambutin muna natin yung ating nilaga. At mag-harvest na tayo ng ating komatsuna habang tumitila na yung ulan. Kumukulo na siya, oh. Ayan, tara, punta tayo dun sa aking garden.
Okay, ayan. Andito tayo sa ating komatsuna. Wow, grabe. Taba nito. Yan oh. Lakas ng hangin na, mahangin. Medyo tumila na yung ulan. Ayan oh, basa pa yung ating ano.
In the garden, plant a seed.
Ayan kasi may bagyo ngayon.
Water it, it grows with speed.
Kaya nga holiday ngayon eh.
Flowers, veggies, trees so tall.
Ganda ng ating komatsuna. Oh, langga. Oh, grabe.
Plants are friends, we love them all. Plant a garden, watch it grow.
Wow, grabe. Ang ganda. Alam nyo ba, napakasarap po talaga ang gulay na ito.
Nature's gifts from high to low. Caring for the earth we love.
Kasi masarap siya sa nilaga. Parang kailan lang tayo dito nagtanim.
Help from the sky above.
Ayan oh. Partner, magpitas din tayo ng ano, ng ating sibuyas, dahon sibuyas.
Pick your veggies, taste the best. Nature gives and never rests.
Ayan. Tara at mag-harvest na tayo.
Let's plant more, dig in the dirt.
Pumatong na ako dito kasi mataas.
It's easy and fun, doesn't hurt.
Maghanap tayo ng ano, yung ating harvestin na medyo malalaki na.
Plant a garden, watch it grow. Nature's gifts from high to low. Caring for the earth we love.
Kasi tingnan mo naman, siksikan sila.
Help from the sky above.
Kahit pala ano, ilang puno dito sa may paso ang mga komatsuna, matataba pa rin sila.
In the garden, watch it grow. Nature's gifts from high to low.
Ito oh, ganda nito. Ito, harvestin natin to.
Caring for the earth we love.
Ito oh. Laki nito.
Help from the sky above.
Wow. Ayan. Wow. Ganda. Ayan oh. Alam mo ang komatsuna, ang bilis niyang mabali.
Pick your veggies, taste the best. Nature gives, it never rests.
Malambot siya langga, malambot.
Let's plant more, dig in the dirt.
Maghanap tayo ng malalaki. Ito, malaki ito.
It's easy and fun, doesn't hurt.
Ito. Hindi natin masyadong matutukan ng kamera, ano?
Plant a garden, watch it grow.
Sige lang.
Nature's gifts from high to low.
Ayan. Bata pa tong ating komatsuna na ito.
Caring for the earth we love. Help from the sky above.
Ayan, parang kailan lang natin siya itinanim. Ayan, bawasan natin yung ano, kasi tingnan mo nyo naman yan. Siksikan sila langga, oh. Ang dami nila sa isang puno lang. Ayan, oh. Pero napakaganda. Napakasarap na gulay ito. Kahit ito ay ano, natatabunan sila ng mga tubo, malalago pa rin sila langga. Ayan, oh, matataba pa rin sila kahit natabunan ng mga tubo. Ayan, saan tayo kukuha? Ito, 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 malaki ito. Takunin natin ito. Ayan. Ayan, para mabawasan lang sila sa paso kasi ang dami nila, oh. Ang dami nila sa isang puno, sa isang paso, oh. Siksikan na ito.
In the garden, plant a seed.
Ayan, yung ating napitas nandyan.
Water it, it grows with speed.
Bumaba ako sa upuan kasi mahirap dumaan.
Flowers, veggies, trees so tall.
Ito, may kukunin tayo dito.
Plants are friends, we love them all.
Ito, oh.
Plant a garden, watch it grow.
Ito, oh.
Nature's gifts from high to low.
Malaki na ito, oh. Ito langga.
Caring for the earth we love.
Ito.
Help from the sky above.
Ayan.
Ayan, yung ating na-harvest na andun, oh.
Pick your veggies, taste the best.
Dito, umakyat tayo ulit sa
Nature gives and never rests. Let's plant more, dig in the dirt.
1. Ito, masarap ito.
It's easy and fun, doesn't hurt.
Ito, kunin natin to. Sus, grabe, ang lakas ng hangin.
Plant a garden, watch it grow.
Oh my God.
Nature's gifts from high to low.
Diyos ko, grabe, ang lakas ng hangin dito sa third floor lang.
Caring for the earth we love.
Ang taas kasi natin dito, kaya,
Help from the sky above.
ayan, oh, taas natin dito, oh.
Plant a garden, watch it grow. Nature's gifts from high to low.
Ang ating harvest, grabe, sarap.
Caring for the earth we love. Help from the sky above.
Ayan, dito pa, meron pa tayong makukuha dito. Hanap tayo dito.
Pick your veggies, taste the best.
Okay. Doon sa kabila.
Nature gives, it never rests.
Ayan, oh. Marami na tayong harvest, oh.
Let's plant more, dig in the dirt.
Ayan, kunin natin yan.
It's easy and fun, doesn't hurt.
Lakas ng hangin.
Plant a garden, watch it grow.
Ayan, baba tayo dito.
Nature's gifts from high to low. Caring for the earth we love. Help from the sky above.
Okay, ayan. Ito na po yung ating harvest. Ayan, oh. Tinanggalan ko na ng mga puno. Ayan na. Huhugasan na lang natin to. Oh, grabe. Sobrang sarap nito. Sa mga hindi pa talaga nakatikim ng komatsuna langga, magtanim kayo nito. Masarap yan. Ayan, okay. Punta tayo dun sa baba, dun sa kabilang ano, kasi bibigyan natin yung ating manok ng ating ano, mga dahon ng komatsuna na hindi na pwedeng lutuin dahil matanda na yun. Naninilaw na siya, yung matandang dahon. Ibigay natin dun sa ating manok. Tara, baba tayo. Okay, ayan ang ating manok. Andito yung manok natin, oh. Ayan, may manok dyan. Sa gilid ng manok, may mga tanim tayong mga tubo.
In the garden, plant a seed. Water it, it grows with speed.
Ayan, ibigay natin to sa ating manok, oh.
Flowers, veggies, trees so tall.
Diyan sa baba. Ihulog na lang natin yan.
Plants are friends, we love them all.
Ayan, nahulog na. Kuruk, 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 kuruk.
Plant a garden, watch it grow.
Kuruk, kuruk, kuruk.
Nature's gifts from high to low.
Kakainin nila yan. Yung dito sa kabila, ganun din yan.
Caring for the earth we love.
Andito, oh.
Help from the sky above.
Ayan. Diyan sa baba yan. Lagyan natin siya. Dalawang manok kasi yan nandito, dalawa. Ayan, oh. Ayan. Hulog natin dyan sa may butas. May awang kasi yan dyan, eh.
Pick your veggies, taste the best.
Kasi nandun yung patukaan niya, oh.
Nature gives and never rests.
Medyo alanganing lumapit kasi ano, may mga tubo dito.
Let's plant more, dig in the dirt.
Ayun, tubo natin.
It's easy and fun, doesn't hurt.
Wow, grabe, tubo yan. <laughs> Ganda.
Plant a garden, watch it grow.
Ay, update natin yan sa susunod na araw.
Nature's gifts from high to low.
Yan, doon tayo sa kabila.
Caring for the earth we love.
Kabilang manok naman. Marami tayong manok.
Help from the sky above.
Ayan, dito. Manok yan dito.
Plant a garden, watch it grow.
May manok yan dyan.
Nature's gifts from high to low.
Ayan, kunin mo na yan. Doon tayo sa kabila pa.
Caring for the earth we
Ayan, Yung sisiw dito, oh.
Help from the sky above.
Dito, ibigay natin. Diyan sa baba. Ay, hey, hey. Hey, ayan, oh. Kunin mo na yan. Dito, manok ko, yan. Doon sa kabila. Wait, wait. Wait.
Pick your veggies, taste the best.
<laughs> Atat na yan sila.
Nature gives, it never rests.
Ito, lakas kumain yan ng komatsuna. Ayan, oh.
Let's plant more, dig in the dirt.
Kahit pichay, gusto yan. Wait, wait.
It's easy and fun, doesn't hurt.
Ayan sila, oh. Antay, antay, antay.
Plant a garden, watch it grow. Nature's gifts from high to low.
Ayan, ayun pa sa kabila. Dahil nahuli ka, yan, pichay na lang sa'yo.
Caring for the earth we love.
<laughs> Pichay yan sa kanya.
Help from the sky above.
Kasi ayaw niya yan ng komatsuna. Ayan, naubos na. Maingay na sila. Maingay na, ubos na ba? Okay, ayan. Dito tayo. Silipin muna natin yung ating nilaga. Maingay na yung manok. <laughs> Nabitin natin sa binigay natin. Mamaya bigyan ko na lang sila ng ano, pichay. Silipin muna natin itong ating nilaga. Ayan, ang ating nilaga. Sarap yan langga, itong panga ng baboy. Nakatry na ba kayo maglaga ng panga ng baboy? Sarap yan. Ayan, hindi pa masyadong malambot yan. Linisin muna natin yung ating na-harvest na ano, gulay. Komatsuna. Ayan, takpan muna natin yan. Okay, ayan. Ito na yung ating gulay. Ayan, magkumuha ako ng dahon sibuyas. Tsaka yung tanglad, dumaan na rin tayo ng tanglad. Yung ating dahon sibuyas, so grabe, ganda na sa dahon sibuyas natin. Isang ano lang ang kinuha ko at saka dalawang dahon. Madami na yan. Ilalagay natin sa ating nilaga. O, diba? Ayan, hugasan na natin ito. Kasi hindi ko pa nahugasan. Yung tanglad, ilalagay natin yan mamaya. Okay, ayan. Ilagay muna natin yung ating tanglad kasi kumulo na. Ayan, o. Nagdagdag ako dyan ng tubig kasi parang konti yung sabaw. Naglagay na ako ng sabaw. Tsaka ilalagay na natin yung ating tanglad. Ayan. Takpan na natin para mamaya isusunod na natin yung ating mga rekado. Okay. Wow, kumulo na. So isusunod na natin yung ating mga rekado. Lalagay na natin. Tsaka yung ating paminta. Paminta natin.
Okay, ayan. Ilagay na po natin yung ating komatsuna. Wow! Ayan, una natin yung tangkay. Ating tangkay. Ayan, grabe. Sarap yan. Alam mo lang ga, ang tangkay nito ay malambot. Ang sarap ng tangkay niyan. Okay, at syempre, isunod na natin ang dahon. Inuna lang natin yung tangkay sa ilalim para pag kumulo, diretso na siya sa... Okay, ayan, sarap nito ha. Ayan, mas masarap pag maraming dahon. Ayan, ilagay natin lahat yung mga dahon. Kasi mabibitin tayo pag konti lang ilagay nating dahon. <laughs> Kasi nilaga ito langga. Ayan, pag makuluan na kasi yan, medyo pakonti na, di ba? Mas masarap maraming gulay sa ating nilaga. Ayan, wala na tayong ibang ilalagay dito kundi ang ating komatsuna lang. Kasi mas masarap yung malasahan natin yung ating komatsuna. Ayan, takpan natin para mamaya, konting kulo lang, maluluto na yan. Ay, ay! Lakas ng apoy na. Okay, ayan ang ating gulay. Ilalagay na natin yung ating dahon sibuyas. Pinakahuli. Ayan. Ating dahon sibuyas. Ang masarap na dahon ng sibuyas. Ayan, luto na ang ating ulam. Sarap nito. Wow! Ayan, luto na ang ating ulam for today. Ang ating panganang baboy. Ayan, baba na tayo langga at kakain na tayo. Malakas na yung hangin dito. <laughs> Bumabagyo na. Ayan, baba na tayo at magkakain na tayo. Kukuha na tayo ng pangkain. Wow, yummy! Ang sarap, grabe. Higop sabaw talaga tayo ngayon kasi nabagyo. Ayan, ito na ang ating ulam today, ang ating panganang pork, panganang baboy. Sarap with komatsuna. Sarap nito, ayan. Kainan na! Thank you sa inyong lahat sa walang sawang panonood sa aking mga vlog. Please subscribe my channel, INDAY NEMS Rooftop Garden. Bye!